Yeah.
Bata ako.
Yung bata talaga ako. Hindi man lang magchismisan.
Uy, Uy, chismosan. Chismosan. Uy, ito Barbie. Parang sa'yo. Barbie.
Uy, yung buhok! Baka makain niya!
Uy, buhok. Pangit ng buhok. Mars?
Mars, anong ito?
Wala. Ito ayos lang.
Okay. Pwede ko.
Ay,
Thank you. Bye-bye.
Sige. Kayo, oh. Para may pagkain kayo.
Okay, thank you.
Siguraduhin mo lang na nag-order mo yung security by the time I get back. Di natin alam kung may nasabi si tindahan dun sa mga
Baka maggutom kasi kayo eh.
Ako na bahala.
Swimming pool sa may anak mo. Ano siya? Laruan. Laruan lang siya. Laruan yan ng anak mo ah. Madami na siyang laruan.
May laruan
Wag mo yan bigayin. May mga buhok-buhok yan. Madami. Ah, sige, bye-bye. Hindi nagugulat. Bakit?
Sige, let's go.
Uy, bata! Uy, bata!
Nangunguha ka daw ng bata.
Uy, nguha kita bata! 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 Tara dito, bata!
Tara, kunin na natin tong batang to. Kidnap na natin.
Sige! Sige, tara!
Kidnap na natin. Tara!
Tara, tara, tara!
Kidnap na natin. Kidnap na natin. Kidnap na natin. Kidnap na natin batang ito.
Ay, nasa na anak ko? Ay!
Ay, kidnap ko na.
Ay! Anak ko! Sa akin yan, anak ko! Bakit mo hindi binibigyan anak ko? Ay!
Ikaw talaga?
Yung bata! Yung bata, yung bata, bata.
Okay ka lang, bata. Okay ka lang?
Kidnap natin tong batang to. Ganyan kaya kaya. Ba't ko na lang natin tong batang? No.
Wag. Bata ko yan.
Benta na namin to.
Sige.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Magbebenta na kami ng bata. Magbebenta na ako kami ng bata. <laughs> Ah, ito, oh, benta niyo na. Ito po, oh, bilhin niyo na po.
Magkano ba yan? Batang yan.
5,000 po.
Ay, mahal naman. Di ba pwede 5 piso lang?
Opo, pwede po.
<laughs> 5 pesos only.
Okay. Ito po.
Okay.
Ilan?
Lagay mo lang dyan yung bata na yan.
Yung
Ay, bata, bata, batuta. Ayan, lumukha na yung bata, batuta.
Uy, nasaan na bata ko? Ay, nandyan ka pala.
Anong ginagawa mo dyan? Taas kamay!
Ah?
Ayan, nagmumulto na yung kidnapper. Na, nagmumulto na. Yung bata, batuta. Anyari sa bata, batuta?
Uy, bata. Okay ka lang? Hmm? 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 Hmm?
Hoy, anong ginagawa mo dyan? Ba't buhay ka pa rin? Sagot!
Kilitiin mo yung hold-upper. Kilitiin mo yung hold-upper.
Ito pa! Kikilitin ko pa to!
Nanya! Nani?
Ayaw.